Actually si mama, mama ko na manawag kay Editha Caboberde nga na na bungguan sang truck kagapon sang aga dito sa may Baldosa. Ah, so sa ako na siya masami nagakadto kay ti ang iya nga mga kauturan, ang iya bi magulang dito na iya sa Mambusao naga-stay, so ako ang pinakamalapit niya nga makadtuan kay nagaisahanon na lang na siya.
Mm. So bakit sa ma'am nga nagaisahanon na lang ni si Ma'am Edith po?
Oo, isahanon na lang ni siya kay ti may anom ni siya kakabataan kag nagkalamatay na sila tanan.
Anom gid
Oo, anom ang iya kabataan. And then ang iyang husband, napatay naman siya, bali widow ni siya.
nga po ano napatay ko po ang ano nga mga kabataan, ma'am.
Tungod is, actually, on the anom ang bata niya, ang first kag second, ulihin na lang na iya napatay. <clears throat> Ang apat na iya, gagmay pa sila nagkalamatay sila dito sa may um, Laoy Ulingan, Dipolog City. Oo, ti kapigaduhon, guro ma'am. Malnourishment and everything.
So ano po ang plano natin subong, ma'am, nga mula natabo kay Ma'am Edith?
Uh, kung uh, as far as ang plano siya, ma'am, is uh, amo na eh, matagaan lang siya sang disente nga paglubong.
Mapasaka po kamo, ma'am, sa kaso, ma'am.
Um, so far sa subong, ang pinagidya ka goal is ang mapalubong ng anay si Mama Edith. Um, um, dira lang kami anay nag uh, focus kay tungod nga amo nang pinaka-immediate namon nga kinanglan para sa iya.
Mm-mm. So ma'am, di ni siya, ma'am, kumbaga ihamyang, ma'am, i ano niyo pa ba o diretso na lang po palubong?
Um, tungod uh, kalabanan nakakita no nga na nawasak gid siya iya ma'am, nag nagwa gid ang brain niya <laughs> sa ulo niya kag naguba gid ang tsura niya. Um, ti wala na point nga i ihamyang mo pa ni siya kay wala naman ang tao lang tawon. Kag daw wala naman niya may nagaulikid sa iya. So amo na lang na ma'am, ipalubong na lang si Mama Edith.
Mm, Nakapulisan, nakagwa na po ang uh, nag uh, himo sa aksidente kay ma'am.
Oo. Oo.
Ano po after dira ang ato mahimo, ma'am?
Well, kung lantawon ma'am ang scenario is duha ka case, may ara ang driver, ma'am, civil case kag uh, ng criminal case. Ti um, diri lang kami anay ma'am nag-focus sa immediate gid nga kinanglanon nga inwes mapalubong siya. Ma-follow na lang siguro ma'am ang criminal case kay amo na guro gyapon kung hindi kami magpasaka. Ang state man na gyapon mapasaka kay napatay gid siya mo.
So nag-istoryahanay na po kamo, ma'am, sang driver.
Oo ma'am, kanami lang kay ang Ang isa ka party like uh, sa iya nga side is very cooperative man sila, ma'am. Wala man sila nagpabaya and uh, nagbalikid gid sila ya, ma'am, sa amon. Ti amo na isa ka consolation nga nakuha namon.